Mag-reaction video tayo ulit. Pakinggan nyo to.
Bakit tatalikuran mo si Kristo dahil sa kasalanan ni Pedro? Si Pedro, apostol yun, mangangaral, pero malinaw sa Biblia na may mga nagawa siyang mali. Nakapanagpas siya ng tainga nang aarestuhin si Kristo. Nagkaila, nagsinungaling, nanumpa, at nagmura pa ng kapait-paitan nang tanungin kung kasama ba siya ni Kristo. At sa Galacia, mismo si Pablo ang sumaway sa kanya dahil sa pagkukunwari. Nakisalo siya sa mga Hentil. Pero nang dumating ang mga Hudyo, umurong at humiwalay. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, nanatili siyang apostol at sumulat pa nga ng mga aklat sa Biblia. Hindi naman kasi masamang tao si San Pedro. Ibig sabihin, kahit magkamali ang lingkod ng Diyos, hindi yun dahilan para talikuran mo si Kristo. Sabi pa nga sa Biblia, masdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya. Kaya kung bintang lang, o kahit totoo pa, huwag mong gawing dahilan ang pagkakamali ng iba para iwan mo ang katotohanan. Sa aral tayo tumingin, kay Kristo tayo kumapit. Kahit sino pang magkasala, miyembro, o kahit apostol pa, kay Kristo tayo nakatingin, mananatili tayo kay Kristo. Dahil sa dulo, hahatulan ang tao sa ginawa niya at hindi dahil sa ginawa ng iba.
Ngayon, mag-react tayo ulit sa video na ginawa ni Eric Quinto. At inulit ko, si Eric Quinto po ay isa sa mga elder or worker sa church ni Eli Soriano or sa M C G I. Nung mapanood ko tong video ni Eric Quinto, alam ko kaagad kung ano yung gusto niyang sabihin. Parang gusto niyang sabihin, kung nagkamali man or nagkasala man, nakagawa man ng pagkakasala ang leader, dapat patawarin. So, aminado talaga siya kasi hindi kasi mapapasinungalingan lahat ng mga ebidensya eh. Nandyan, kompleto, documented yon. Gaya ng sinasabi ko, kayang-kaya kong patunayan na sila, yung leader nila mismo, nagtayo ng nightclub sa Brazil. So, ang gusto niyang sabihin dito sa video niya, kung nagkamali man, nagkasala man yung leader, uh, dapat patawarin. Kalimutan na lang yung kanilang nagawang pagkakasala. Nagbigay pa siya ngayon ng halimbawa kung paano ika si, si Pedro nagkamali, nagkasala, nakapagsinungaling, nakapagmura, ay nagpatuloy pa rin sa paglilingkod at nakapagsulat pa ng mga libro. Wala naman po tayong tutol doon. Si Peter yun eh. Ngayon, huwag mong ikumpara si Peter sa leader mo. Napakalayo. Napakalayo, hindi mo sila dapat ikumpara. Unang-una, si Peter may accountability. Bakit? Nung magkamali siya, nung magkasala siya sa Panginoong Hesukristo, nagsisi siya, humingi siya ng patawad.
Nagsisi siya, tumangi siya ng mainam. Nung nalaman niyang uh, nagkamali siya, nagkasala siya, pinagkaila niya si Kristo, nag-, nagkatinginan sila ng Panginoong Hesus, na naramdaman niya yung kanyang pagkakamali, naunawa niya yung kanyang pagkakamali, nagsisi siya. Ngayon, nung magkamali naman si Peter sa harapan ng mga Hentil dahil na parang nagpaimbabaw siya, ang ginawa ni Paul, kinorek siya publicly. Nung kinorek siya ni Paul publicly, hindi, hindi nagrebelde si, si Peter. At nagpatuloy pa rin siya sa pakikisama kay Paul. So si Peter po, meron siyang accountability. Nung magkamali siya, hindi niya pinagtatakpan yung kanyang pagkakamali. Hindi siya nangangatwiran sa kanyang pagkakamali. Inaamin niya yung kanyang pagkakamali, nagsisi siya, umaamin siya sa kanyang pagkakamali. Kaya sinasabi ko sa'yo, ang layo, magkaiba si Peter sa leader mo. Bakit? Yung leader mo ngayon, hindi umaamin kahit sa kabila ng napakaraming ebidensya na may mga video na, may mga pictures na, meron pang nakapublish sa Brazilian government na nagtayo talaga ang, ang una mong leader, yung unang leader na nasa Brazil, hanggang nakamatayan niya na lang, nagtayo siya doon ng nightclub ng Area fifty-two. Kompleto ng ebidensya, hindi mo matutulan. Ngayon, ano yung ginagawa ng leader mo ngayon? Pinagtatakpan, hindi umaamin, ayaw umamin. Nung una, sinasabi niya, ay A I lang yan, fake news lang yan, hindi yan totoo, deep fake lang yan. Ngayon, nung lumitaw na yung mga ebidensya, dumadami yung mga ebidensya, ang sinasabi naman niya, event place lang yan. Pinagmamatigasan niya ngayon na yun ay event place lang. Samantalang nakita yung mga kasamahan niya na nasa loob. Siya mismo nakita nandoon sa loob. At yung isa pang uh, katiwala, cashier. At yung, pang, at yung isa pa, naging uh, tagahatid ng bucket ng beer doon sa isang restaurant nila. Kitang-kita sa video yon. Ngayon, kung yun naman ay fake news, bakit ayaw niyong humarap sa live consultation? Imbestigahan natin. Madali naman malalaman kung yun ay A I or totoo. Pero bakit hanggang ngayon, takot na takot kayo, lalo na ikaw, Eric Quinto, bakit iwas na iwas ka pag ang pinag-uusapan na Area fifty-two nightclub? Binablock mo ka agad ako. Bakit? Dahil alam mo sa sarili mo, totoo yung ebidensya. Kaya mo ngayon yan nasasabi na patawarin na lang kung nagkamali man, nagkasala man yung leader, dahil guilty kayo. Na totoo talagang nag-exist yung Area fifty-two nightclub. Kaya gusto mong sabihin ngayon, patawarin na lang kung nagkasala man. Ang lagi mong sinasabi, ang tumingin tayo sa aral.
Tingnan natin yung aral. Ngayon, granting kayo na nga yung totoo. Ah, sabihin na natin, ah, sabihin na natin kayo yung sa Diyos, kayo yung totoo, kayo yung sumusunod. Titingnan natin yung aral. Ngayon, ano ba yung aral ni Soriano? Kung naalala mo. Worker ka, dapat alam mo. Ako, meron pa akong booklet ng outline, kompleto yon. Alam ko hanggang ngayon yung doktrina ninyo na ang aral sa inyo, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Ngayon, bakit hindi kayo lumayo, kundi nagtayo pa kayo ng Area fifty-two? Ngayon, ang isa pa sa mga aral ninyo, nasa doktrina ninyo, na pagka ang isang, ah, member o kahit sino man, pagka sinasadya yung kanyang pagkakasala, yung kanyang pagkakamali, wala nang patawad. Kasalanan na yon sa Espiritu Santo, wala nang kapatawaran. Ngayon, bakit sinasabi mo ngayon, patawarin na lang? Di ba tama ako, Eric Quinto, na nasa doktrina ninyo, pagka sinasadya yung pagkakasala, dapat wala nang kapatawaran. Yan yung nasa doktrina ninyo, ha? Ipalagay na lang natin kayo yung tama. Bakit gusto mong sabihin ngayon, patawarin na lang? Eh malinaw, sinasadya niya. Sinasadya niya yung pagkakasala. Bakit matagal na pala yun? Inuulit-ulit niyo. Pinagtatakpan ninyo at marami pang mga restaurant, uh, ninyo na merong nakaserve na alak. Bakit? Di ba bawal sa inyo yung alak? Di ba sa doktrina nyo bawal ang alak? Bakit kayo nagsiserve ng alak? Sinasadya ninyo ang pagkakasala. Sa doktrina ninyo, pagka sinasadya ang pagkakasala, wala nang kapatawaran. Tama? Kaya Eric, bago ka laging mag-claim na kayo yung iglesia, kayo yung, uh, kayo yung nakakaunawa lang, kayo yung, uh, merong Diyos sa buhay, kayo lang yung bayan ng Diyos, bago mo i-claim yan, humarap ka muna. Patunayan mo muna na fake or A I or event place lang yung Area fifty-two nightclub. Okay? Bago ka mag-claim, kasi napakahabang usapin yan. Pwede din naman pag-usapan natin yan kung talagang patunayan mo na kayo yung true church. Kayo yung tinutukoy sa Biblia. Kaya Eric, huwag mong ikumpara si Peter sa leader mo. Napakalayo. Huwag niyo siyang ikumpara sa mga apostoles. Napakalayo. Kaya Eric Quinto, antayin ko pa rin yung sagot mo. Hanggang ngayon, naantay ko yung sagot mo. Kung ready ka bang humarap, pag-usapan natin ito kung kahit anong topic na gusto mo. Kahit yung true church ba, kayo ba yan or hindi, uh, pwede natin pag-usapan yan. Okay? Yan lang po. Maraming maraming salamat.